Posibleng ipagbawal ang parking sa lahat ng public roads sa Metro Manila. Napag-usapan yan sa Joint Metro Manila and Regional Development Council meeting na pinangunahan ni na D I L G Secretary Jonvic Remulla, M M D A Chairman Attorney Don Artes at mga mayor ng Metro Manila. Sa pulong, kinumusta ni Remulla ang sitwasyon ng mga kalsada sa bawat lungsod at tinanong ang implikasyon ng pagbabawal ng parking sa looban na kalsada. Panukala ni Remulla, ipagbawal ang parking sa lahat ng public roads mula alas singko ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Iminungkahi naman ni Artes ang pagbabawal sa parking sa lahat ng kalsada alas siyete hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Paliwanag ng M M D A, bawal talaga ang parking sa mga pangunahing kalsada at mabuhay lanes. Pero pagdating sa mga inner street, pinapaubaya nila ito sa mga L G U. Walang napagkasunduan dahil iba't iba ang katangian ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, magkakaroon naman ng Technical Working Group, magkakaroon muli ng hiwalay na pulong at inaasahang maglalabas ng desisyon ng D I L G at M M D A sa September one base sa twenty twenty-four Traffic Index. Kasama sa dahilan ng trapiko sa Metro Manila, ang paglago ng populasyon, limitadong espasyo at tumataas na private vehicle ownership.